Grabe ang baba ng dates, mga master, oh. Yan. So ito yung tinatawag na kung sa niyog pa, dwarf. <laughs> Ang baba na munga na, oh. Kayang-kaya kong abutin, oh. Yan, mga master, oh. Diba? Grabe nito. Ito yung dates, mga master. Ito yung parang pambansang prutas ng dito sa Saudi. Di ba ang baba? May iba nga, nandito pa, nandito bumunga na yung iba. Pero ito, ngayon pa ako nakakita ng ganito. Kaya kung, oh, nakaupo lang ako. Nakaupo lang ako, master. Yan. So, ito yung napitas natin, oh. Kaya, diyan sa gira? Ha?
Yeah, yeah.
Aywa. Nepali.
Bangladesh.
Bangladesh. Kumuha din siya, master. Kumuha. Oh. Siya nasa 3 footers. <laughs> Ang liit niya. Pero na, oh, mas mababa talaga. Ada, lazim sa pay, ada moya. Hugasan din ng tubig kasi daanan dyan ng kuan, sasakyan. Kailangan hugasan, no? Alikabok. Ito pa, master, oh. Yan, sa taas, oh. Abot na abot yan ng bata. Sana mabuhay yung tinanim ko doon. Kumain ako, hindi lang pumunta ako dito sa Saudi kakain. <laughs> May tanim na ako doon sa Pinas. Oh, diba? Ito yung tinatawag na dates, master, master, dates. Yan yung dates ng Saudi. Yan. Alam mo, akala ko isang klase yung dates, isa lang ka klase yung dates. Dami palang klase yung dates, mga master. May dates na bilog, may dates na mahaba, may dates na malaki. At saka dito, mga master, dito sa park, paggabi, maraming nadi-dates diyan. <laughs> Diyan, oh, no. Dito tayo sa park. Maraming nagdi-dates diyan, mga master.